Si Chloe San Jose, ang kontrobersyal na kasintahan ng two-time gold medalist na si Carlos Yulo, ay muli na namang nakatanggap ng kritisismo dahil sa mga larawan na kanyang ibinahagi sa social media. Ang mga kuhang ito ay agad na umani ng maraming reaksyon mula sa mga netizens, partikular na dahil sa pagkakabakat ng kanyang dibdib sa suot niyang damit. Sa kanyang post sa Facebook, nag-upload si Chloe ng ilang larawan kung saan siya ay nakasuot ng puting damit. Bagaman siya ay tila nagtangkang ipakita ang kanyang estilo, hindi ito tinanggap ng maayos ng marami sa kanyang mga taga-subaybay. Ang mga komento ay pawang naglalaman ng pagtutol mula sa mga magulang na nag-aalala sa mga mata ng mga bata na maaaring makakita ng kanyang mga litrato. Maraming mga magulang ang nag-express ng kanilang saloobin, na nagtatangkang protektahan ang kanilang mga anak mula sa mga imaheng itinuturing nilang hindi angkop. Sa kabila ng magandang intensyon ng mga magulang, lumabas ang pananaw na tila ang mga ito ay nagiging masyadong mapanuri sa kung ano ang suot ng mga kababaihan. Sumagot si Chloe sa mga nanay na pumuna sa kanya, na nagbigay diin sa kanyang paninindigan. Ayon sa kanya, isn't it parents' responsibility to guide their children to not think maliciously of others? Ipinahayag niya na mas madali para sa mga tao na manisi at magturo ng daliri sa mga kababaihan na nagpapakita ng kanilang estilo, habang hindi naman na-address ang totoong isyu ng mga kabataan na nagbibigay malisya. Binigyang diin ni Chloe na ang bawat tao ay may karapatang magsuot ng kung ano ang komportable at akma sa kanila, at ang mga komento laban sa kanya ay tila nagiging hadlang sa pagkakaroon ng isang bukas na diskurso hinggil sa mga isyu ng pananaw sa mga kababaihan. Maraming netizens ang nakapagbigay ng kanilang sariling opinyon, may mga sumang-ayon kay Chloe na ang mga pananaw na iyon ay hindi na dapat ipilit sa mga kababaihan, habang may mga ibang patuloy na umaangal na hindi ito ang tamang mensahe, lalo na sa mga kabataan. Ang insidenteng ito ay nagbigay liwanag sa mas malalim na usapin tungkol sa pananaw sa mga kababaihan at kung paano ito nag-iiba-iba depende sa konteksto. Ang mga reaksyon ng netizens ay naglalaman ng isang salamin kung paano ang lipunan ay patuloy na nakikipaglaban sa mga isyu ng gender at moralidad. Sa pangkalahatan, ang mga larawang ibinahagi ni Chloe ay hindi lamang tungkol sa kanyang pananamit kundi pati na rin sa kanyang pagnanais na ipahayag ang kanyang sarili sa kabila ng mga pagsubok at batikos mula sa iba. Ang kanyang pagtugon sa mga kritiko ay nagtataas ng mga tanong kung paano dapat tratuhin ng lipunan ang mga kababaihan at ang kanilang mga desisyon sa pananamit. Sa huli, ang usaping ito ay higit pa sa mga larawan, ito ay patunay ng patuloy na laban para sa karapatan ng mga kababaihan na maging malaya sa kanilang mga pagpili at pagpapahayag, kahit na may mga hadlang na nagmumula sa lipunan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?